Ah, ito mga ka-G M, habang uh, nakaparada tayo dito sa may uh, paradahan, ano, dito sa may gilid ng kalsada. Yan, oh. Yan, marami sakyan dito na nakaparada yan. Ngayon may napansin tayo doon mga ka-G M, oh. Yun, oh. Yun, oh. Bilog na, ano. Bilog na parang bato. Tignan natin, lapitan natin kung ano yun. Ayan. Ayan oh, mga ka-G M, oh. Kakaiba siya, oh. Nandito sa tambak ng ano, tambak ng mga bato na pinagtapunan. Ayan. Ano kaya? Parang bato na puti. So ito siya mga ka-G M, oh, puting-puti, oh. Kakaiba yung ano niya, yung uh, itsura. Ayan, oh. Yan, oh. Bato talaga siya mga ka-G M, pero puting-puti siya, oh. Yan, oh. Makikita nyo may mga butas-butas pa siya, oh. Oh. Yan. Puting-puti. Tapos ang bigat mga ka-G M, tapos mainit dito. Yung panahon dito mainit, yan, oh. Sobrang init yung panahon. Ang laki ng araw, yan, oh, yung araw. Ayun. Oh. Laki ng araw. Tapos uh, itong bato na nakita natin, yan, oh. Maitim-itim pa yung ano kasi mauling yung banda ron. Yan. Tapos ano, iba yung ano niya, malamig. Malamig siya kahit na ano, kahit na nasa initan. Yan, oh. May butas-butas pa siya na konti, oh. Yan, oh. Oh. Puting-puti. Ano kaya ito? Baka ito yung sinasabi na ano mga ka-G M, laway ng ano, bulalakaw. Baka ito na yung laway ng bulalakaw na sinasabi nila, no? Ayan, oh. Malamig siya, eh. Oh. Malamig yung ano niya. Kahit na mainit yung panahon, pero siya malamig. So ito na siguro yung laway ng bulalakaw na tinatawag nila.